Ah, miss, okay ka lang?
Buhay pa naman.
Ah, alam mo kasi, delikado ng gantong oras sa lugar na to. Umuwi ka na kaya sa bahay niyo?
Ah, alam mo kasi, I don't have home eh. Homeless ako.
So, ibig mong sabihin, ah, I mean, may mauwian ka ba?
Kung meron eh, di sana nandun ako, di ba? Gusto mo, uwi mo na lang ako.
Ah, tara, hindi kasi safe dito eh.
Hindi ka naman serial killer, di ba?
Uy, hindi ah. Gusto ko lang tumulong.
Sure ka? Baka mamaya, patayin mo ako. Huwag naman ganun.
Uy, hindi ako ganun ah. Gusto ko lang naman talagang tumulong eh.
Kasi, tara na. Kahit ano, tanggapin ko, huwag mo lang ako pa.
Ano ba itong pinagkakagawa ko? Uy, miss! Hindi dyan yung daan! Dito! Dito yung bahay ko!
Andyan.
Ang sabi ko sa sarili ko, heto na naman tayo. Pero mas mabuti na to kaysa sa kalsada matulog. Bahala na.
Gusto ka?
Uy, ang linis ah. I was expecting na medyo makalat. Sapatos dito, sapatos doon. Ah. Makalat. May mga fast food na nakakalat. Makalat. Hindi ba ba yun?
Ah, pasensya ka na eh. Diyan ka muna matutulog sa sopa.
Dito tayo matutulog?
Oo.
Tayo?
Ikaw lang. Tapos doon ako sa kwarto ko.
Ganito naman lagi, di ba? Usually, ano naman, dito ako matutulog, may kapalit.
Uy, hindi ako ganyan ah. Baka kung anong iniisip mo. Ang gusto ko lang talaga, tumulong.
Kuya, huwag na tayo maglokohan dito. Inuwi mo ako tapos, ano, wholesome ka? Ano ako dito? Charity case?
<laughs> Uy, hindi ako ganun ah. Hindi kita inuwi para sa ganun. Hindi ako ganun klaseng tao. Inuwi kita dito para tulungan ka.
Ha?
Hotdog. <laughs> Hindi, pero seryoso ako sa sinabi ko. Pwede kang mag-stay dito, pero nasa sa'yo na kung tutulong ka sa mga gawaing bahay. Ano ang problema sa akin kahit mag-stay ka?
Seryoso ka ba?
Gusto mo katulong lang?
Oo naman.
Sure ba o baka hinihintay mo lang yung right time? Kasi ako sanay na ako sa mga right time ng lalaki.
Hoy, hindi ako sila. Tsaka, taas din ang confidence mo, no? Kailan ka ba huling naligo? Medyo maasim, ah.
Ay, wow ah. Parang ang bango mo.
Siyempre, galing akong trabaho, tsaka galing din ng konting inom. Eh, ikaw?
Duh. Ganyanan?
<laughs> Bahala ka na nga. Oh, sige na. Diyan ka na sa sopa matulog. Pag nagutom ka, kumain ka lang dyan kung anong mm, gusto mong lutuin. May laman naman yung ref. Oh, may sasabihin ka pa?
Ang weird mo. Weird in a good way. Ewan ko.
Na, good night. Mukhang nanakawan, ha?
Sanay akong may kapalit ang pagtulong, kaya nung hindi niya ako hinawakan, hindi ko alam kung mas matatakot ba ako o maiiyak.
Good morning. Uy, social, may kape?
Hmm. May gatas dyan, may asukal. Pili ka na lang.
Ooh, corporate boy moves. Wow, pogi points. <laughs> So, anong trabaho mo niyan? Call center? Office? Kasi mukha kang pagod eh.
Office lang. Regular job.
Eh di, corporate nga.
Di naman.
So, pwede ba talaga ako magstay? Like, few days? Promise hindi ako magulo. Maglilinis ako, magluluto, ganyan.
Pwede nga. Basta pag mawawala ka, magsasabi ka lang.
Hmm, ganun ba? Sige, salamat ah. Tagal ko na rin hindi nakakatulog ng hindi nag-aalala eh.
<laughs> Pwede good to hear. So paano, bibihis muna ako.
Ang weird. Simple lang yung umaga, pero ang gaan. Parang safe ako, kahit sandali lang.
Oh, alis na ako. May pagkain sa mesa, ah. Ilak mo tong pinto.
Okay, boss. Ingat ka ah. Baka maaksidente ka eh. Wala na akong titiran yun.
Uy, huwag ganyan. Makanod ka nga.
Joke lang.
Siya, alis na ako. Ikaw na bahala dito.
Ingat, honey. Miss kita. Bye-bye.
Baliw. Hello po.
Pasok ka na?
Opo. Hello po.
Ingat!
Salamat po.
Hindi ko in-expect na may tatanggap sa akin ng ganun. Walang pagdududa, walang hingi ng kapalit. Parang may pamilya ulit kahit hindi ko sila kadugo.
Hello, Iha.
Hello po.
Ikaw ba yung girlfriend ni Meryong?
Ay, hala, hindi po. Ah, kaibigan lang po.
Ay, sorry. Kala ko kasi kayong girlfriend ni Meryong eh. Matagal na kasing wala akong nakikitang babae dyan sa unit niya eh.
Hmm. Ah, mukha po ba kami may jowa kanina? Sorry po ah, binibiro ko lang po kasi siya. Ako nga po pala si Cath.
Hmm, Ate Cath, ang cute mo. Um, ako nga pala si Jana.
Hello.
Bagay sa'yo yung parang walis na buhok, parang kay drama pero pagod edition.
Hala, ay nakapagod edition agad.
Ah, Iha, gusto mo magkape? Tara, kape tayo sa bahay.
Ay, kape pa, tita. Game ako dyan.
Ay, tara. Tara.
Habang nagkakape kami, naikuwento ko kina Tita Che at Jana kung paano ako nauwi sa bahay ni Meryong. Doon nila nalaman na wala talaga akong matitirhan at kung saan-saan lang ako nakikituloy para lang makalampas sa bawat araw. Buti na lang talaga at nakilala ko si Meryong. Kasi kung hindi, baka hanggang ngayon nasa lansangan pa rin ako. Palaging takot, palaging isang hakbang mula sa mga taong pwedeng manakit o magsamantala sa akin.
Oh, nandiyan ka na pala. Nagluto na ako.
Uy, may ulam. Ayos din pala.
Siyempre naman, para may silbi ako dito dito. Tsaka kanina pala may nakilala ko. Ah, si Tita Che tsaka si Jana. Kala nila girlfriend mo ako. Swerte mo, di ba?
Hmm.
<laughs>
Tibay mo din ha. Porket nakaligo ka na.
Wow, ayos ka. Anong pangalan ko?
Oh.
Oh, ano?
Ano nga? Carmen?
Di mo alam, di ba?
Ah, ano nga?
Ayan, puro ka ganyan. Nagpapapasok ka sa bahay mo nang hindi mo kilala.
Sorry naman. Eh, ano nga? Anong pangalan mo?
Catherine Marie ang pangalan.
Ka, Catherine. Oh, okay, okay. Cheneline? <laughs> Sige na, kumain na tayo.
Ay, sino?
Mangosga na tong itlog mong... Itlog ba yan?
Sige, wait lang. Kuha lang ako. Plato.
Gabi.
Thank you. Okay din talaga.
Tama na yun.
Hindi talaga may kasama sa bahay pala.
Unti-unti, nararamdaman kong may puwang na ako sa mundo, sa piling ng mga taong tunay na nagmamalasakit. Sila si Jana, si Tita Che, at higit sa lahat, si Meryong. Kung sana, mas maaga ko lang sila nakilala. Siguro noon ko pa naramdaman kung ano ang pakiramdam ng tanggapin, ng buong puso, ng walang kailangang kapalit.
Iha, painitin mo muna tong kawali bago mo lagay yung mantika. Na? Yan, mainit na siya. Ganyan siya. Saka mo ilagay itong karne dito. Para hindi, pag mamaya, hindi mahirap na tanggalin na.
Mm.
Mas mamaya yan, gagamitin natin sa pagisa. Okay, ubusin mo lang tayo kung nga, try mo mag, mag, ano.
Mainit na ba?
Okay, dahan-dahan. Mm. Yan.
Aray ko po!
Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan pa isa. Sige. Ah.
Hmm.
Okay. Naubos na mamaya itong saba, itong sauce, yan ang ipasasauce mamaya pagbisa.
Araw-araw, unti-unti kong nararamdamang tao ulit ako. Hindi gamit, hindi pambayad, tao na may halaga. Sa bawat umagang nagigising ako ng walang takot.
Ena! Ay,
Sa bawat tasa ng kape, sa bawat simpleng tanong kung kumain na ba ako, parang may piraso ng sarili kong bumabalik. Dito ko lang naramdaman na pwede pala akong huminga. Pwede pala akong magpahinga nang walang hinihinging kapalit. At habang tumatagal, unti-unti kong nakikita na may mundo pala na hindi ako kailangan saktan para mabuhay.
You know you remind me of my G, little mama, B, B, little mama, B, B, little mama.
Tita, sa totoo lang ah. Kaya ako umalis sa amin kasi pakiramdam ko wala na akong lugar dun eh. Iniwan kami ni Papa nung bata pa ako. Tas si Mama, may bago na siyang pamilya, may bagong anak.
At ako, parang wala na. Parang wala na akong kwenta sa kanila. Wala nang halaga. Kaya naisipan ko nang umalis dun. Tas yung ex ko, tita, akala ko mahal na mahal niya ako.
Hmm.
Yun pala, ginagamit niya lang ako. Pinalitan agad ako nung mas may pera na dumating sa kanya. Parang wala na akong kwenta, ganun. Tapos ngayon, tumitira na ako kung saan-saan, kung saan ako tanggapin, kung saan ako mapunta, kahit may kapalit. Kasi mas madali ng ano eh, pakatanga kaysa magmahal. Pero naisip ko minsan, tita, baka kasalanan ko rin. Baka ako din yung dahilan kung bakit naghiwalay si mama at papa. Baka kaya paulit akong, paulit-ulit ako nasasaktan dahil sa mga pinagagawa ko. Pa- paulit-ulit akong ginagamit ng mga lalaki. Kasi baka masama talaga akong babae. Madumi, mahina, tanga at malas.
Kat, anak, hindi totoo yan. Huwag mo isipin sa sarili mo. Sumasakit tuloy dibdib ko pag sinasabi mo sa sarili mo yan eh. Wala kang kasalanan, anak. Hindi ka malas. Siguro ang kulang lang sa'yo, yung taong totoong magmamahal sa'yo.
<laughs> Hala, tita. Ba't ka umiiyak?
Ikaw kasi!
<laughs> Sorry po.
Isipin na lang.
Pasensya na. Salamat, tita.
Oh, ano yun, Ate Kat? Ba't nag-iiyakan kayo? Alam mo, Ate Kat, may bago akong makeup. Bagay yun sa'yo. Kokit-kokit ka dun.
Ang kulit mo talaga dyan.
Mm.
Nagugulat kasi ako sa inyo kanina. Nag-iiyakan na pala kayo dyan.
Imo-imo lang. <laughs>
Ang imo.
Hindi ko malimeta sa kanya.
Sige.
Ba't ka nakangiti?
Wala. Ang lungkot.
Hmm. Merong seryosong tanong lang. Bakit kahit isang beses hindi ka, hindi mo ako pinagtanggol? Pangit ba ako? Pangit ba katawan ko?
<laughs> Ano ba nangyayari sa'yo? Ano ba yung iniisip mo? Taas mo na lang mag-trip ah. Gutom yarn?
Hindi, seryoso ako.
Ay, nako.
Bakit na hindi?
Alam mo, Kat, hindi ka pangit. Ano ba naman yung iniisip mo? Tsaka hindi lahat ng tutulong sa'yo o tumutulong sa'yo, may kailangan sa'yo. Siguro, ang kailangan ko lang sa'yo, yung gusto kong maging masaya ka, mapabuti ka. Hindi mo, mahirap ba tanggapin yun?
Ilang beses o kahit isang beses man lang. Gusto ko, gusto kong maramdaman sa isang tao na kaya nila akong tanggapin nang walang hinihinging kapalit. Hindi ko kasi alam kung anong, anong tawag dun eh. Hindi ko alam kung ano ba yun.
Alam mo, Kat, alam mo kung anong tawag dyan? Yan yung unconditional love. At siguro, ayan yung nararamdaman natin ngayon sa isa't isa. <clears throat> Ito yun. Kaya huwag ka na umiyak.
Bakit hindi mo ko ginamit? Bakit hindi mo ko sinaktan tulad ng iba? Ang sagot niya, kasi gusto ko gumaling ka. Doon ako tuluyang bumigay. Ngayon ko lang naiintindihan na hindi lahat ng tao ay mapanlinlang at may mga taong magmamahal sa'yo kahit ikaw lang ang ibinigay mo ay ang sarili mo.
Oh, Makoy, ba't napatawag ka? Oo naman, Makoy, my love. Okay naman si Meryong. Tahimik lang. Pero nakarecover na yun sa tingin ko. Tingin ko, twenty years na rin naman kasi. Alam naman natin na pinagdaanan niya nung nawala yung baby nila ni Liana. Ayoko na nga ungkatin eh. Pero recover na yung kaibigan mo. Kaya huwag kang mag-alala. Binabantayan ko naman siya lagi eh. Ay, sige. Bye-bye na. Pupunta rin ako sa kanila eh. Sige. Kat? Kat?
Tita Che?
Ah, ah sige, salamat.
Eh, pasok ka po muna. Tara, Tita Che, upo po tayo.
Salamat. Oh, wala pa si Meryong?
Wala pa po eh. Tita Che, ah, hindi ko po alam na ganun po pala nangyari kay Meryong.
Ang alin?
Ah, kasi kanina po narinig ko po kayo.
Oo, Kat. Sa totoo lang, walang dapat makaalam nito eh. Pero, huwag mo sabihin kay Meryong na narinig mo ha.
Sige po, tita. Pero naiintindihan ko naman po, tita. Hindi ko po sasabihin na alam ko. Pero okay lang po bang magtanong?
Ano yun, nak?
A- asan na po yung asawa ni Meryong? Yung Liana?
Ah, si Liana. May ibang pamilya na si Liana, matagal na. After nung pumanaw yung anak nila ni Meryong, ayun, hindi nila kinaya. Kaya, ayun, naghiwalay sila. Kaya, every time na nakikita nila isa't isa, nakikita, naaalala nila yung anak nila eh. Si Catherine.
Po? Catherine po?
Oo, Kat, si Catherine. Kaya, mabuti na lang talaga nagkakilala kayo ni Meryong. In a way, nagtutulungan kayo sa isa't isa.
Totoo naman po yun, tita. Nakatulong din po kayong lahat sa akin. At nagpapasalamat po ako kay Meryong dahil nakita niya din po ako sa daan. Actually, tita, uuwi na po ako sa amin eh. Ayusin ko na po yung sarili ko. Ayusin ko din po yung sa amin ni Mama. Pero hindi po ako sigurado na maaayos, pero susubukan ko po talaga.
Aalis ka na, Ate Kat. Bakit?
Oo, Jana, kailangan eh. Pero siguraduhin kong babalik ako dito. Salamat ha. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko alam kung saan ako mapupunta.
Hi ate. Hi Jana.
Hello?
Oh, Kat. Um, nasabi mo na ba kila ate yung plano mo?
Oo, nasabi ko na.
Ingat ka sa pag-alis mo, ha?
Ingat, Ate Kat.
Thank you.
Mas malalim pala ang sugat niya kaysa sa sugat ko. At doon ko naintindihan, kailangan kong bumalik, ayusin ang sarili ko, bago ko tuluyang sirain ang buhay ng taong tumulong sa akin. Sa unang pagkakataon, umalis ako hindi para tumakas, kundi para lumaban. Hindi dahil wala akong tahanan, kundi dahil natuto na akong gumawa ng sarili kong tahanan. Lumipas ang ilang buwan at sa wakas, unti-unti kong naibalik ang sarili ko. Hinarap ko ang mga problemang matagal ko nang kinatatakutan, ang mga sugat na matagal ko nang tinakasan. Naalala ko ang mga taong bahagi ng buhay ko na hindi ko sana dapat tinalikuran. Ngayon, babalik ako bilang bagong ako, mas matatag, may bagong pananaw sa buhay, at handang magmahal muli ng buong puso, ng walang alinlangan, kahit ilang ulit pa akong masaktan.
Tita Che!
Kat!
Ate Kat!
Hello.
Ganda mo! Musta?
Kamusta na po? Okay lang po.
Kamusta na, ate?
It takes time to find your love. Nobody knows the fastest road to know. It takes time to find your home. So hold on, don't lose your hope. It's been one year since my heart sings. Now it's all clear that I found it. I found one girl in the whole world. Now I know that it was worth waiting for. It takes time.
Hello po, Meryong po.
Madali na.
Jana!
Catherine po.
Cherry!
At kami po ang E T R Films!
E T R Films!
Yan, thank you po sa palaging panonood at pagsubaybay sa aming mga short films at marami po kayong abangan. Subscribe na rin po. Salamat po. Shoutout na!
Okay, ako muna, shout out kay Julius Cesar de Polonia from Tuguegarao City, Cagayan.
Isa-isa lang po.
Okay. Shoutout kay um, Renelita Adriatico. Shout.
Hello po kay Joey Islao. Salamat po sa pagsuporta.
And shoutout po kay Jojo from Tarlac City.
Ay, shout out kay Red Sumagi from Tanauan, Batangas City.
Shoutout po kay Ron Fajardo. Thank you po.
<laughs> Shoutout po kay Dexter Dizon. Thank you po.
And shoutout po kay S. May Salazar. Thank you po sa panonood palagi.
At shout out kay Ale Bermudez from Salamat sa mga good compliments.
Alright. Shoutout um, I G, I G Doms T V. Yon. New subscriber daw. Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa pag-subscribe. Yon.
Hello po kay Jeremy Gatchalian. Salamat po ng marami.
Shoutout po kay Alexander Salonga.
Salonga.
Salonga?
Ah.
Salonga?
<laughs> Salangga.
Salonga.
<laughs> Shout,
Shoutout po kay Alexander Salonga.
Yan.
ah,
Shoutout po.
Yan.
shout out kay Ernesto Viñas from Malolos, Bulacan.
Yon.
Ayun.
Shoutout kay Charm Albaran ng Sorsogon City. Pa-shoutout daw sa Amilano, Latonio, Albaran, and Sales Family. Yon, lagi daw silang nanonood. Maraming salamat po sa inyo. Ah.
Maraming salamat po kay Lyndon Revistual.
Tuloy.
Sobrang na-appreciate po namin yung suporta nyo. Thank you po.
And shoutout po kay Rene Wayok.
Okay.
Thank you.
Yan, Kim Carl Sarmiento. Lagi yan, nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyo, bossing.
Flexible Films.
At shoutout kay Celso Marbram sa South Cotabato. Layo na.
Mm, yes, yes, yes.
Shoutout po kay Audrey Merckx Barbero.
Watch it.
Salamat po.
Yan, from Mindoro.
Shoutout po kay Artie Plaki from Barangay one seven five.
Yan, shoutout kay uh, ano? Ro, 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 Rowald Navora Kalanog. Yan. Watching daw siya from Oriental Mindoro. Alright.
Layo.
Ako, shoutout kay Rutger.
Ako. Hindi ikaw.
<laughs>
Ano yung palayuan?
Ako. Hindi ikaw na.
Shout shoutout kay Rutger Marin. Keep it up! Natututo ka ng Tagalog dahil sa panonood ng aming films.
Wow, ah. Yan.
Ay, Japan, Japan.
Shoutout kay John Love ng... Oh, may resort daw pala sa Bulacan. Yes po, dun sa Daphne and Ken Cottages sa kanya, uh, Matiktik, Kanyaan River.
Yan, matiktik.
Punta po kayo dyan, solid dyan.
Hello po kay Fernando Cancino. Salamat po.
Shoutout po kay Yasher Bari from Malaysia.
Yun.
Wow.
Yun.
Shoutout kay...
Pinakamalayo sa, ano ah, sa ngayon ha.
Mm.
Malaysia, ha?
Yan, shoutout kay Spunk Gaming. Bumigay daw si paring Meryong. Lodi. Lodi rin kita, boss. Salamat sa panonood.
Shout out kay Ibrahim Lutang from Davao.
The Bell.
Davao.
<laughs> Shoutout po kay Raymond De Torres from Batangas City. Thank you po.
And shoutout po kay Elma Coral. Thank you din po.
Shoutout kay Marlon Baluyot. Uh, pa-shoutout naman dyan. Palagi daw siyang nanonood. Shoutout sa'yo, bossing. Salamat.
At shout out kay Telma Barcasio from Bicol.
Yun. Uy, may nagpapa-shoutout to. Parang member natin to. Shoutout kay Jojo daw. Yan. Pero taga ano siya? San Rafael, Tarlac City. Shoutout sa'yo, boss Jojo.
Shoutout po kay Timothy Angelo from Pasig. Maraming salamat po sa pagsuporta.
Yun. Shoutout kay Jose Luistro ng Tuy, Batangas. Shoutout po, Sing. Thank you po.
Shout out kay Jimmy Sack. Salamat sa panonood palagi.
Jimmy, Jimmy Sa Santos.
Sak, Sak.
Okay. Shoutout kay Ronel Dilag. Yan. Ah, uh, ganda ng story.
Grabe.
Grabe naman yun.
Sana may episode two ah.
Hindi na naubusan.
Hanapan natin ang episode two yan.
Ang dami niyan.
<laughs> Ang dami.
Yan oh.
Oh, ay, marami pa talaga. Ayan oh.
Ah.
Shoutout kay Brando Anyana. Ang sabi niya, ang galing mo umiyak, bossing. Sino ba sa amin, boss? Ako ba? Ako lang naman umiyak sa amin.
Weh!
Eh.
<laughs> Bossing nga eh.
Oh, ay, bossing na.
Lalaki.
Okay.
<laughs>
Okay, yun.
Oo. Magaling din ako ah.
Oo nga, no?
Buhati mo na.
Yan. Lindon.
Pangko mo yan eh.
Hmm.
Lindon, Lindon Revistual. Yan, ang ganda daw ng kwento. May natutunan ako. Salamat, bossing ah. Hindi.
Tama ka na, Kuya Meryong.
Tama na, tapos na. Okay na.
Hindi mo.
Paulit-ulit ka na.
Yan, yun. Last na yun. Yan, ah, yun lang po.